Ang pagkakanulo ay mas malalim ang taga kaysa sa anumang sugat na nakikita natin. Hindi ito ang uri ng sakit na pwedeng tapalan o lagyan ng yelo. Ito'y isang bigat na bumabaon sa dibdib, mabagal, mainit at tahimik. At hindi gaya ng pasa o nabaling buto, ang mga pilat ng pagkakanulo ay hindi basta-basta nawawala sa paglipas ng panahon. Nananatili sila, binabago ang paraan ng pagtingin natin sa mundo, sa pagtitiwala at sa pagpapahalaga sa ating sarili. Naranasan ko ito. Nasaksihan ko kung paano ang isang taong lubos kong pinagkatiwalaan, isang taong alam ang aking mga takot, pangarap at lihim na pag-asa, ay tumalikod sa akin sa paraang hindi ko inakalang mangyayari. At kapag nangyari yan, may nababago sa loob mo. Hindi lang tiwala ang nawawala. Nagsisimula ka ring kwestiyonin ang sarili mong paghusga. Napapatanong ka, bakit hindi ko ito nakita? Iyan ang tunay na pinsala. Ang pagkakanulo ay hindi lang bumabasag ng puso. Binabasag din nito ang tiwala mo sa sarili mo. Sa pilosopiyang Stoic, hindi natin pinapahiran ng asukal ang katotohanan. Hindi natin sinasabing aksidente lang iyon kung hindi naman talaga. Tinitingnan natin ang mundo kung ano talaga ito, hindi kung ano ang gusto nating maging ito. May mga pagkakanulo na sadyang napakasakit at hindi dapat patawarin. Hindi dahil gusto natin ng paghihiganti o dahil puno tayo ng galit, kundi dahil ang pagpapatawad ay mangangahulugang isinuko natin ang ating dangal, katahimikan at respeto sa sarili. At wala itong Stoic na katangian. Sabi ni Marcus Aurelius, kung may makakapagpatunay sa aking pagkakamali, malugod kong babaguhin ito. Pero kapag ang isang tao ay sadyang pinili na kanluin ka, ipinakita na nila kung sino talaga sila. At ang sagot ng isang Stoic ay hindi ang magalit o gumanti, kundi ang tanggapin ito. Kilalain na may linya silang tinawid na hindi na pwedeng itama. Natutuhan kong may mga pintuang kailangang manatiling sarado magpakailanman. Ang closure ay hindi laging nangangahulugang pagkakasundo. Ibig sabihin nito ay ang pagpili ng kapayapaan kaysa kaguluhan, katotohanan kaysa ilusyon. Ang pagpapatawad ay maaring isang birtud, pero hindi kung kapalit nito ang iyong kapakanan.
Ang isang Stoic ay natututo kung paano bitawan ang mga bagay na hindi niya makokontrol. At kabilang dito ang mga desisyon ng mga taong nanakit sa kanya. Pero ang pagbitaw ay hindi nangangahulugang pagbukas ng pinto muli. Ibig sabihin nito ay ang pagprotekta sa iyong katahimikan sa pamamagitan ng malinaw at matibay na hangganan. Ngayon, nais kong ibahagi ang apat na uri ng pagkakanulo na lumalampas sa mga hangganang iyon. Mga gawing sadyang mapanakit at mapanira na nangangailangan ng ganap na pagsasara. Dahil kung nais mong magkaroon ng matibay na emosyonal na katatagan at maprotektahan ang iyong panloob na kapayapaan laban sa mga taong may lason sa puso, ito'y aral na hindi mo pwedeng balewalain. At kung handa ka ng tahakin ang daan patungo sa tunay na kalayaan, yung uri ng kalayaang walang sino man ang makakaagaw sa'yo, tara, simulan na natin. Isa, kawalan ng katapatan, ang sukdulang paglabag sa tiwala. May nakilala akong lalaki noon, ang pangalan niya ay David. Nasa 50 taong gulang na siya. Isang uri ng tao na itinuring ang katapatan na parang isang banal na panata. Ibinuo ni David ang kanyang buong buhay sa paniniwalang kapag ibinigay mo ang iyong katapatan ng buong puso, ito'y ibabalik din sa iyo ng pareho. Mayroon siyang matalik na kaibigang higit 20 taon na niyang kasama, isang taong itinuring niyang kapatid. Sabay nilang pinalaki ang kanilang mga anak, sabay nagdiwang ng mga pista opisyal, at nagtaguyod sa isa't isa sa mga pagsubok ng buhay. Ngunit isang araw, nadiskubre ni David na unti-unting sinisiraan siya ng kaibigang ito. Ikinalat ang mga kasinungalingan sa mga kakilala nila at unti-unting sinisira ang kanyang reputasyon para sa pansariling kapakinabangan. Hindi ito isang biglaang pagkakamali. Ito'y sinadya, maingat, at higit sa lahat, nakabalot sa maskara ng pagkakaibigan. Nang harapin ni David ang kaibigan, puro palusot ang narinig niya. Isinisisi nito sa stress, sa hindi pagkakaintindihan, at sinabing mali lang daw ang pagkaintindi ni David. Ngunit hindi na maitatanggi ang katotohanan. Ang pagtataksil na iyon ay hindi pagkukulang, kundi isang piling aksyon. At ang desisyong iyon ay nagsabi ng lahat ng kailangang malaman ni David tungkol sa kanyang pagkatao. Ang katapatan ay hindi isang ideal na inaalala lang kapag naaangkop. Ito ang pundasyon ng lahat ng makahulugang ugnayan. Kung wala ito, nawawasak ang tiwala, nawawala ang kapanatagan, at ang koneksyon na dati tila matibay ay nagiging hungkag.
Kapag pinili ng isang taong pinagkatiwalaan mo ang pagtataksil, hindi iyon isang aksidenteng pagkukulang. Isa itong pagbubunyag kung sino talaga sila kapag akala nila'y hindi ka nakatingin. Maaring ito'y isang asawa na nagtaksil, isang kasosyong nagbulsa ng pinaghirapan mong kita, o isang kapatid na nagsinungaling para makinabang sa iyong kapinsalaan. Hindi ito mga simpleng pagkakamali. Ito'y mga kalkuladong desisyon na inuuna ang pansarili kaysa sa ugnayan ninyong dalawa. Alam ito ng mga Stoic. Sinabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamabuting paghihiganti ay ang hindi pagiging katulad ng iyong kaaway. At nananatili pa ring totoo ang karunungang iyon. Kapag tayo'y pinagtaksilan, ang unang likas na reaksyon ay ang gumanti, ang iparamdam sa kanila ang sakit na nararamdaman natin. Ngunit tinuturo ng Stoicism ang mas mahirap, ngunit mas makapangyarihan. Hindi natin kontrolado kung paano tayo tratuhin ng iba. Pero kontrolado natin kung ano ang tatanggapin natin mula sa kanila. Ang pinakamalakas na tugon sa pagtataksil ay hindi paghihiganti. Ito'y paglayo. Tahimik na pag-alis, walang eksena, walang galit, dahil nakita mo na ang katotohanan nila at ayaw mong ibaba ang iyong pamantayan para lang makasama sila. Masakit mang aminin, ganito ang realidad. Ang mga taong nagtaksil at bumabalik na may dalang paghingi ng tawad ay madalas hindi nagsisisi dahil sa nagawa nila, nagsisisi sila dahil nahuli sila. Maaring makinis ang kanilang mga dahilan. Maaring mukhang totoo ang kanilang pagsisisi. Pero tingnan mong mabuti. Ang pagsisisi ba nila ay mula sa pag-unawa o mula sa takot na mawalan? Ang taong nagtaksil sa iyo ng minsan at walang tunay na pagbabago ay malamang na gagawin ito muli. Ang paulit-ulit na pagpapatawad sa taong hindi tapat ay hindi pagiging marangal, ito'y pagbibigay ng pahintulot na masaktan kang muli para lang manatili ang kapayapaan. At iyan ay hindi tunay na kapayapaan. Iyan ay pagtataksil sa sarili. Nahihirapan si David dito. Gusto pa rin niyang maniwala sa pagkakaibigang inakala niyang totoo. Ngunit sa huli, napagtanto niya na ang patuloy na paghawak sa isang taong nagtaksil ay hindi katapatan. Ito'y takot. Takot na maiwang mag-isa. Takot na magsimulang muli. Ngunit nang siya'y lumayo at makita ang katotohanan, may natagpuan siyang hindi inaasahan, kapayapaan. Dahil ang pagkawala ng isang taong hindi iginalang ang kanyang tiwala ay mas mabuti pa kaysa sa presensya ng isang taong nagkukunwaring pinapahalagahan siya.
Tinuturo ng Stoicism na tanggapin ang katotohanan kahit masakit. Pinaalala nitong mas mainam ng mag-isa sa katotohanan kaysa mapalibutan ng mga taong ang katapatan ay pawang palabas lang. Minsan sinabi ni Seneca, "Makisama ka sa mga taong magpapabuti sa'yo." Hindi ito nangangahulugang perpektong tao. Wala namang ganoon. Ibig sabihin nito ay ang mga taong tapat na nananatili sa tabi mo sa liwanag at dilim at mananatiling tapat kahit wala silang makukuhang kapalit. Sa sikolohiya, ang pagtataksil ay hindi lang sinisira ang tiwala mo sa iba. Winawasak din nito ang tiwala mo sa sarili. Nagtatanong ka, mali ba ang paghusga ko? Hindi ba ako sapat? Kaya ko pa bang makakita ng tunay na pagkatao? Kaya't ang pagtalikod sa pagtataksil ay hindi lang tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa iyo. Pagkuha muli ng respeto sa sarili at pagtatakda ng pamantayang nagsasabing, dalawang panlilinlang ang lason na sumisira sa mga relasyon. May isang kwento na palaging nananatili sa aking isipan. Isang kwentong sumasalamin sa pinakamalalalim na aral tungkol sa likas na ugali ng tao at pagtataksil. Ito ang kwento nina Julius Caesar at Brutus, isang pangalang habambuhay ng maiuugnay sa pagtataksil. Si Brutus ay hindi lamang kasabwat, kaibigan siya ni Caesar, tagapayo, at pinagkakatiwalaan. Isang taong kasalo niya sa pagkain, sa tawanan, at sa kanyang mga pangarap. At gayunpaman sa dulo ng kutsilyo, siya ang nagtaksil sa pinakabrutal na paraan. Pero hindi ang kutsilyo ang pinakamasakit, kundi ang kasinungalingan. Ang pagtataksil ni Brutus ay hindi nagsimula sa mismong sandaling iyon sa Senado. Unti-unti itong hinubog sa mga bulong, sa mga tahimik na tango, at sa huwad na katapatan. At ang kwentong ito ay paulit-ulit na nangyayari sa mga tahimik na pagtataksil na ating nararanasan sa sarili nating buhay. Ang kasinungalingan ay hindi basta mga salita lamang. Isa itong sandata, banayad, matalas, at madalas ay nakatago sa anyong mabait. Sinisira nito ang tiwala hindi sa isang bagsak, kundi sa isang marahang pagkabulok. Isang bagay na hindi mo agad namamalayan hanggang sa biglang gumuho ang pundasyon ng tiwalang akala mo'y matibay.
Gusto nating paniwalaan na kaya nating tukuyin ang sinungaling, na mararamdaman natin ito bago pa dumating ang pinsala. Pero gumagana ang panlilinlang dahil hindi ito nagpapakilala. Nagtatayo muna ito ng tiwala. Pinaparamdam sa'yo na ligtas ka. At saka nito binabago ang iyong realidad, dahan-dahan, sa bawat maliit na manipulasyon. At kapag lumabas na ang katotohanan, hindi lang ang sinungaling ang nawawala, kundi ang tiwala mo sa sarili mo. Natutunan ko ito sa masakit na paraan mula sa isang taong minsang itinuring kong matalik na kaibigan. Siya'y kaakit-akit, magaling magsalita, laging handang tumulong. Sa loob ng maraming taon, naniwala akong siya nga ang ipinapakita niyang pagkatao, tapat, maaasahan, at mapagkakatiwalaan kahit sa kadiliman. Pero may mga senyales, mga maliliit na bagay na pinili kong huwag pansinin. Mga kwentong hindi tugma, kilos na hindi tumutugma sa salita. Hanggang sa isang araw tuluyang bumagsak ang lahat. Nalaman ko na matagal na niya akong minamanipula. Dahan-dahang binabaluktot ang katotohanan para sa sarili niyang kapakanan. Hindi lang ito isang kasinungalingan, isa itong maingat na hinabing sapot. At doon ko natutunan ang masakit na katotohanan na ang mas malaking pinsala ay hindi lang ang ginawa niya, kundi ang matagal kong paniniwala sa kanya. Ito ang direktang hinaharap ng Stoicismo. Itinuro ng mga Stoic na ang katotohanan ay hindi lamang moral na pagpili, ito ang pundasyon ng kapayapaan. Binalaan ni Seneca na ang sinungaling ay unang nagsisinungaling sa iba at kalaunan sa kanyang sarili. Ang sinungaling ay inuumpisahang baguhin ang iyong pag-unawa sa realidad hanggang siya mismo'y mawalan ng koneksyon sa katotohanan. Nabubuhay siya sa delusyon, at kung mananatili kang malapit sa kanya, madadala ka niya sa mundong iyon. Ang kasinungalingan ay hindi hiwa-hiwalay na insidente. Isa itong pattern. Kapag may nagsinungaling sa iyo, hindi lang impormasyon ang kanilang itinatago, kinokontrol nila ang iyong pananaw. Pinipili nila kung aling bersyon ng katotohanan ang maaari mong makita. At iyon ang pinakamatinding uri ng pagtataksil. Sa makabagong sikolohiya, ang panlililinlang ay kalimitang kaugnay ng kapangyarihan at kontrol.
Nagsisinungaling ang mga tao dahil may pakinabang sila rito. Nakakaiwas sila sa pananagutan, nakakakuha ng posisyon, at napoprotektahan ang kanilang marupok na ego. Ngunit madalas, ito rin ay palatandaan ng malalim na insekuridad. Madalas silang mga taong naniniwalang hindi sila karapat-dapat mahalin o magtagumpay sa tapat na paraan. Kaya't binabaluktot nila ang katotohanan para mapanatili ang imaheng inaakala nilang inaasahan ng iba. Pero ang pag-unawa ay hindi nangangahulugang pagtanggap. Ang empatiya ay hindi nangangahulugang pag-tolerate. May mga nagsasabi na lahat naman tayo'y nagsisinungaling, na ang maliliit na kasinungalingan ay walang masama, na bahagi ito ng ating pagkatao. Pero tinatanggihan ito ng Stoicismo. Ang kasinungalingang sumisira ng tiwala ay hindi maliit. Ang kasinungalingang nagpapatanong sa integridad ng isang tao o ng sarili mong paghatol ay hindi inosente. Isa itong babala. Isinulat ni Marcus Aurelius, kung ito ay hindi tama, huwag gawin. Kung ito ay hindi totoo, huwag sabihin. Ito ang pamantayang dapat nating panindigan para sa sarili at sa mga taong pinapapasok natin sa ating buhay. Kapag natuklasan mo ang isang kasinungalingan, kung ito man ay isang kasintahan na tinago ang pagtataksil sa likod ng mga kasinungalingan, isang kaibigang pinilipit ang katotohanan para sa sariling interes, o kasamahang inaangkin ang iyong gawa at sinungaling ang kwento para umangat, ang sagot ng Stoicismo ay malinaw. Huwag kang maghabol ng paliwanag. Huwag mong hilingin ang katapatan mula sa taong piniling magsinungaling. Tanggapin ang katotohanan. At pagkatapos, kumalas. Hindi ito tungkol sa galit. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa kalinawan. Walang lugar ang sinungaling sa iyong panloob na bilog, dahil ang tiwalang nasira ay bihirang bumalik sa dati nitong anyo. At kung muli mong tatanggapin sila na walang kapalit, tinuturuan mo silang pwede kang lokohin ng walang kapalit. Ipinapakita mo na pwedeng isantabi ang integridad sa iyong harapan. At hindi ito kapatawaran. Isa itong pagtataksil sa sarili. Ang paglayo ay hindi laging madali. Minsan ay parang kawalan kahit alam mong tama ang desisyon. Pero ang halaga ng pananatili sa piling ng sinungaling ay mas mabigat kaysa sa halaga ng pagkawala nila.
Binabayaran mo ito gamit ang kapayapaan ng isip, paggalang sa sarili, at pagdududang bumabalot tuwing magsasalita sila. Binalaan ni Epictetus, imposibleng matuto ang taong naniniwalang alam na niya ang lahat. Ang sinungaling ay naniniwalang tama ang kanyang bersyon ng katotohanan. At ang paniniwalang iyon ang nagpapanganib sa kanya. Sa huli, ang landas ng isang Stoic ay hindi ayusin ang sinungaling, kundi protektahan ang sariling kapayapaan. Umalis, hindi sa galit, kundi sa karunungan. Unawain na ang katapatan ang haligi ng anumang relasyong karapat-dapat. At kapag nawala ang haliging iyon, ang tanging dapat gawin ay iwan ang guho at magsimulang muli sa isang pundasyon ng katotohanan. Dahil ang kapayapaang nakaugat sa katapatan ay higit na mahalaga kaysa sa kahit anong ugnayang nakabatay sa kasinungalingan. 3. Nasirang tiwala. Ang hindi maibabalik na pinsala na sumisira sa lahat ng ugnayan. Ang tiwala ay parang isang di nakikitang sinulid na nag-uugnay sa bawat makahulugang relasyon. Hindi lang ito basta paniniwala sa salita ng isang tao, kundi ang pakiramdam na ligtas kang ipakita sa kanila ang mga bahagi ng sarili mong itinatago sa mundo, ang iyong mga takot, pag-asa, at kahinaan. At kapag nasira ang tiwalang iyon, hindi lang basta masakit. Binabasag nito ang buong estruktura ng ugnayang akala mo ay matatag. Iniiwan kang may mga tanong, pagdududa, at isang hungkag na puwang kung saan dati naroon ang koneksyon. Nakita ko na itong mangyari sa iba at naranasan ko rin mismo. At isang bagay ang matinding natutunan ko. May mga paglabag sa tiwala na hindi na maaayos. Wala nang balikan. Walang paghingi ng tawad, walang paglipas ng panahon, walang malaking kilos ang makakabuo muli ng isang bagay na winasak mula sa pinakaugat. Maaring maalala natin si Lance Armstrong, dating hinahangaan, pinagkakatiwalaan, at tinitingala hindi lamang bilang atleta, kundi bilang simbolo ng katatagan at tagumpay sa gitna ng pagsubok. Milyon-milyon ang nagtiwala sa kanya. Ngunit nang lumabas ang totoo tungkol sa kanyang pandaraya, hindi lang ito tungkol sa paglabag sa mga patakaran ng palakasan. Isa itong personal na pagtataksil sa mga taong naniwala sa kanya. Inilagak nila hindi lang paghanga, kundi tiwala. At nang masira ang tiwalang iyon, hindi na ito naibalik. Kahit pa may pag-amin at paghingi ng tawad, huli na ang lahat.
Ang tiwala, kapag sinira sa paraang sadyang matagal at sistematiko, ay hindi basta nagagamot dahil lang nais ng tao na maging tapat muli. Ito'y nagbabago habang buhay. Kapag nagtitiwala ka sa isang tao, partner mo man, kaibigan, o kasamahan sa trabaho, ibinibigay mo sa kanila ang isang bagay na hindi mapapalitan. Ibinubukas mo ang mundo mo. Inaanyayahan mo silang pumasok sa paniniwalang iingatan nila ang pinakamahalaga sa iyo. At kapag pinagtaksilan ka nila, sa pamamagitan ng kasinungalingan, pagtataksil, panlilinlang, o sadyang pananakit, ipinapakita nila kung sino talaga sila. Ipinapakita nilang ang kanilang katapatan ay may kondisyon at ang kanilang integridad ay matagal nang nawawala bago mo pa man nakita ang katotohanan. Dito nahihirapan ang maraming tao dahil gusto nating maniwala sa pangalawang pagkakataon. Gusto nating isipin na kapag nagsisi sila, kapag sinabi nila ang tamang mga salita, o kapag lumipas na ang sapat na panahon, maibabalik ang dati. Pero ang totoo, hindi na. At sa kaloob-looban natin, alam natin yon. Ang pilosopiya ng Stoic ay hindi nagtuturo na maging bulag sa realidad. Taliwas. Ito'y nagtuturo na makita ang mga tao kung sino talaga sila, hindi kung sino ang gusto nating maging sila. Binalaan tayo ni Marcus Aurelius na huwag manatili sa mga kasamang ginawa sa atin, kundi ituon ang pansin sa kung paano tayo tutugon. At ang tamang tugon sa nasirang tiwala ay hindi paghihiganti, at hindi rin ito ang desperadong pagsasaayos. Ito ay pag-iingat sa sarili. Ito ang kaalaman kung kailan kailangang umatras, protektahan ang iyong kapayapaan, at lumayo nang walang paghingi ng tawad o paliwanag. May katotohanang psikolohikal na mahirap balewalain. Kapag nasira ng isang tao ang tiwala mo, hinding-hindi mo na sila makikitang tulad ng dati. Kahit sabihin mong pinatawad mo na sila, kahit subukan mong buuin muli ang nasira, laging may tahimik na tinig sa isipan mong nagtatanong, pwede ko pa ba silang pagkatiwalaan? Nagsisinungaling ba sila ulit? Sasaktan ba nila ako ulit? Ang ganitong uri ng patuloy na pagdududa ay winawasak ang pundasyon ng relasyon. Ginagawang labanan ang bawat interaksyon sa pagitan ng pag-asa at hinala. At ang pamumuhay sa ganitong kalagayan, kung saan palagi kang nagdadalawang isip, ay nakakapagod.
Kinakain nito ang emosyonal mong enerhiya, kinukuha nito ang kapayapaan ng isip mo, at pinananatili kang nakakulong sa siklo ng paghihintay sa susunod na pagtataksil. Dahil kapag isang beses kang pinagtaksilan ng isang tao, paniwalaan mo na sila. Sinabi ni Seneca, ang nagpapatawad sa may sala ay nagpaparusa sa walang kasalanan. Kapag pinatawad mo ang isang taong sinadya kang saktan at sirain ang tiwala mo, hindi mo sila tinutulungan. Sinasaktan mo ang sarili mo. Pinaparusahan mo ang sarili mong instincts. Pinatatahimik mo ang panloob mong karunungan, ang bahaging nagsasabing karapat-dapat kang igalang. Sa pananatili ng taong iyon sa buhay mo, itinuturo mong wala kang pamantayan, na ang sakit mo ay maaaring balewalain para lang mapanatili ang isang ugnayang hindi naman totoo mula pa't simula. Hindi iyon lakas, iyon ay pagtataksil sa sarili. May mga magsasabi na ang pagpapatawad ay dakila at dapat tayong magbigay ng pangalawang pagkakataon. Pero ang Stoicism ay hindi nagtuturo ng bulag na kapatawaran. Nagtuturo ito ng karunungan. Nagtuturo ito ng pag-unawa. Ang kapatawaran, kapag ibinigay sa mga nagkamali ng taos puso, ay isang maganda at makataong gawain. Pero kapag ibinigay ito sa mga taong sinadyang manloko, magsinungaling at baliwalain ang tiwala mo, nagiging kahinaan ito na nakatago sa anyo ng kabutihan. Hindi ko ito sinasabi dahil madali ito. Ang lumayo sa taong minsan mong pinagkatiwalaan ay parang pagkapunit ng bahagi ng sarili mo. Pero mas mabuti na ito kaysa hayaang manatili sila at unti-unting sirain ang natitira mong kapayapaan, dangal at respeto sa sarili. Ang pinakamalakas na hakbang kapag nasira ang tiwala ay ang tanggapin ang katotohanan, gaano man ito kasakit, at magpatuloy ng wala sila. Ang katotohanan ay simple, kahit mahirap tanggapin. Kung pinahalagahan talaga nila ang relasyon ninyo, hinding-hindi ka nila pagtataksilan. Kung sila ay tunay na tapat, hindi mo kailangang pagdudahan ang mga kilos nila. Ang oras na ginugugol mo sa pag-iisip, pagdududa, at paghihintay na magbago sila ay oras na ninanakaw sa sarili mong paglago at kaligayahan. Itinuturo ng Stoicism na mamuhay ayon sa katotohanan. At minsan, ang katotohanang iyon ay masakit.
Pero ito ay laging nagpapalaya. Ang pinakadakilang anyo ng respeto sa sarili ay ang malaman kung kailan dapat bitiwan. Hindi dahil sa galit, hindi dahil sa poot, kundi dahil sa malinaw na pag-unawa. Lumalayo ka hindi para parusahan sila, kundi para protektahan ang sarili mo. Ang tiwala, kapag sinira ng sadyang pagtataksil, ay hindi dapat ibalik ng basta-basta. Maaring piliin mong maging magalang. Maaring hangarin mong maging maayos ang lahat mula sa malayo, pero hindi mo sila muling papapasukin sa espasyo na minsan na nilang sinira. Ang pagtataksil ay isang masakit na aral, pero isa itong leksyon na magpapatala sa atin kung pahihintulutan natin. Hindi lahat ay karapat-dapat sa pangalawang pagkakataon. Hindi lahat ng paghingi ng tawad ay dapat tanggapin. Ang kawalan ng katapatan at panlilinlang ay mga paglabag na hindi tinotolerate ng isang Stoic. Dahil ang ating kapayapaan, dangal at respeto sa sarili ay higit na mahalaga kaysa anumang ugnayang nakabatay sa kasinungalingan. Kung nakita mong mahalaga ang mga pananaw na ito, i-comment ang salitang "oo" sa ibaba. Mahalaga ang iyong saloobin at gusto kitang marinig.